Hmm, ikaw naman.
Shout out po sa mga kaibigan, mga waray-waray at mga tropa.
Waray-waray. Sa mga waray-waray.
Andito kami ngayon sa Sampaloc, sa ilalim ng Sampaloc, nagpapahinga. Ay ma- matulog lang muna. <laughs>
Yun nga po kasi miss na miss niya na po yung kanyang asawa.
Iyay! <laughs>
Isang buwan na po siyang hindi umuwi sa kanila. <laughs>
Ay, ako. Shout out po sa inyo.
Nandito po kami sa puno ng sampalok. Nagpapahangin. Eh bukas po uwi na po siya ng New Zealand. <laughs>
New Zealand. <laughs>
Ayun pa nga po yung iba namin kasamahan.
Hindi yan. Pipicturean ka lang. Hindi kaya iba eh, doon sa kabila.
Di ba?
Hindi.
Ayun pa po yung mga kasama namin iba oh. Ayan po si Waray. <laughs> Ayan po yung ginagawa niya. Siya po yung general foreman dito.
Hindi, wow.
<laughs> Ang sahod niya po ay one three. <laughs> Dalawang araw.
Bullshit.
Ayan po ang kanyang motor. Hmm, save na natin.
Ay, antok.